Good morning! Breakfast tayo. Ayan, nagkakape na ako. Nescafe lang to. May nabili kaming Nescafe sa SNR, buy one take one. Ang swerte. Eh, ang mahal-mahal kaya ng kape. Ito oh. Magkano to? 500.
Oo.
Dalawa. Dalawang ganito, 500. So, lumalabas 250.
Kaya imported kasi.
Tapos,
From Brazil.
ayun, galing Brazil. Hindi siya yung local na Nescafe. Siopaw na binili sa Veggia. Balak ko magpagupit ngayon. Tingnan natin. Gusto ko rin sana magpakulay kasi lumalabas na yung aking mga puti. Dito marami. Tsaka dito. Ganun talaga pag matalino. <laughs> Ini-expect nyo sasabihin ko, ganun talaga pag matanda. No? Hindi. Ganun pag matalino. Maraming puting buhok. Nung estudyante ako, ganun eh. Pag nakikitaan namin ng maputing buhok, ay, ang talino. Kape. Itong siopaw namin ay vegan. Galing nga sa Veggian. Kasi hindi sila naglalagay ng itlog eh. Masarap sana may itlog yung siopaw. Pakita ko sa inyo yung loob. Frozen siya pag binibili. Tapos yan, ini-steam na lang namin. May kasama na rin siyang sauce.
Rod! Kaya na! Rod! Kaya na!
Diba? Sarap. Kulang na lang talaga itlog eh. No? Sa 7-Eleven din naman, may nakakain na kami siopaw. Yung gochujang tsaka yung tuna. Cheesy tuna. Ayan, natuloy kami. Pero magpapagupit muna ako. Maaga pa naman eh, kasi 10 pa yung bukas ng mall. Change of plan, sa SM na lang ako magpapagupit. Ayan, malapit na rin magbukas eh. Ayan, SM Lucena. Sa mga taga Lucena, hello. <laughs> Next time ang SM ng malapit sa amin ay San Pablo. So, doon na kami lagi next time. Pero minsan magsa Santo Tomas kasi mas kumpleto yung Santo Tomas eh. Maliit.
Lipa.
Maliit kasi yung, ayun, mas malaki sa Lipa. Yun, pwede rin. Medyo kamukha yung daan dito sa SM Calamba. Yung ganyan na lumiliko, tapos ang sikip-sikip.
Oo.
Okay, ready na ba kayong makita yung bago kong hair? Hindi ko muna papakita. Ito muna ang aking leeg. Dahan-dahan. Oh, blonde yan.
Blondita. Blondie.
Dapat red, pero inisip ko baka mashock naman ako pag red.
Dapat blonde din yung kulay.
Ganun ba? <laughs> Hindi. Para may contrast, para mukha pa rin ako Asian. Pag blonde lahat eh, mamumuti yung mukha ko. May nabili kaming ulam dito sa SM, 50 pesos lang. Tapos yung rice namin ay Hainanese. Ayan. Sa pouching. And then, ano to, wrap. Standing ovation. <laughs> Ang aming drinks ay Zago. Bahay na kami. Pag ginanyan ko yung bangs ko, parang Korean. Naka-straight. Yung parang bao. Kaya, uso yan ngayon. Yung parang bao. <laughs> Sa video, hindi niya masyadong light.
Hi.
Pero sa personal, mas light siya. Dito, sakto lang. Yan. Yan ang aking bagong haircut. Tsaka hair color. Nag-walk na yung mga babies. Siesta time. Nandito si Jel at si Rain. Mga bagong ligo eh.
Straight.
Tinatabi. <laughs> Rain, tingin ka sa camera. Ayaw, busy. Jello nakasiksik. Merienda time. Meron kaming nabiling corn dogs sa SNR na mozzarella cheese daw yung kalahati. Tapos yung kalahati ay fish sausage. Ayan. Ano lang, kailangan lang i-microwave tapos in-air fryer ko. Sarap. Pati yung quality ng corn dog masarap. Nauna nang tikman ni Mahal, nasa pan siya. Tapos yun nga, hindi oily.
Yeah.
Sakto lang. Sarap. Tsaka hindi masyadong makapal yung breading.
Yun din.
Hindi yung umay na umay ka na. Parang gano'n.
Sarap siya.
Tsaka kahit microwave siya, yung microwave mo kasi siya for, pag isang piraso, 1 minute, 10 seconds. Tapos i-air fryer mo siya ng mga 3 minutes. Malutong. Ang galing nito. Bigo yung tatak. Pakita ko sa inyo. Para pag nakita nyo sa SNR.
Hoy! Ay, okay.
Nagpo-walking.
Okay.
Ayan.
Sorry.
Ayan yung tatak. Bumibili rin kami ng ano nito eh. Mga Bibigo pala, hindi Bigo. Bumibili rin kami ng mga ano nila. Ibang products na Mandu, mga ganun. 5 piraso siya, 300 plus. Parang ganun. Kain tayo. Kakatapos lang mag-walking. Ayun na sila, bebe ko.
Nag-walking pala kayo. May kumain? Ay, okay. Oo nga eh. Wala sa isip ko.
Nakaabang agad, oh.
May ano dun oh. May corn dog.
Nakaabang.
Nakain naman. Ay, sorry. <laughs> Sa video yung ganito.
Oo. <laughs> Good morning. Papunta kami ng Rizal. Magkikita kami ni Mama dyan sa 7-Eleven.
Kaya pala tayo nakaitim.
Tapos, punta kami IKEA dahil bibili na kami ng mga gamit.
Kaya may pambili.
Konti lang. Hindi kagaya ng original plan na pati sofa, ganyan. Ano lang, kama, bed frame,
Essentials. Cortina.
dining table kung meron. Tapos, curtain rod ba yan? Mga ganun lang.
Mga beddings, ganyan.
Ayun. Mag-overnight kami doon sa Asiana, sa Red Planet Hotel. Mura lang, 1.8 lang, 1.8 something. I-room tour ko mamaya. Eh, tingnan natin, baka nandun na sila mama sa 7-Eleven. <laughs> Papagawain mo ba doon?
Ay, di ba sabi ko nga, oo na nga.
Eh wala, eh may nakuha na kami. Hindi mo naman sinabi.
Hindi sa'yo, sa akin.
Ah.
Ah, okay.
Pa-estimate ko may susukatan.
Akala ko yung papagawa namin doon eh.
Hindi sana sinabi ko na.
Breakfast. Chicken. Namin egg desal.
Kaya nga
Tapos may baon kami.
Gayahin nga kita. Kasi minsan wala akong content sa reels.
Ayan. Bangus hotdog, tapos viga, ay, and meat longganisa.
Saan ka sa Masbate?
Sa city, pero sa Magdalena meron din yung nanay ko. Baleno. Baleno tsaka city.
Yan, andito na kami. Yan sila mama. Magpapasukat daw pala siya ng ano, sa lupa niya, estimate kung gagawin. So, yan yung sa kasama niya. Papa-estimate pag nagpagawa ng bahay. Ito na yung gagawing bubong. Ayan, nalagyan na ng frame. Okay, tapos na kami ng final inspection sa bahay. Nasabi na rin namin yung mga dapat sabihin. So, nandito na muna kami sa lake. Ayan. Malamig na dito ngayon. Dati pag pumapunta kami dito, mainit pa. Ngayon yung hangin niya, ang lamig na. Tag-ulan na kasi. Ayun sila mama. Nasaan na ba? Ayun si mama. Ayun, ayun.
Binidyo kita doon. Gumitna-gitna ka doon. Tanong ka kay ano.